Na ako sa sinehan. Napapanood na ako sa sinehan. Sorry. Gusto ko po siyang makausap.
Question is ano, kung sakali lang na mayroong isang multo, at gusto niyong kausapin, sino yon at ano ang gusto niyong sabihin?
Siguro po yung ghost na gusto kong makausap. Siguro yung lolo ko po. Tapos, kakamustahin ko lang po siya kung kamusta na po siya. Tapos, sabihin ko po sa kanya kung gaano ko na po siya kamiss. Yan po.
Lolo ba yan sa father side?
Sa mother side po.
Ah, sa mother side. Okay. Rafa.
Ako, kung meron akong gustong makitang ghost o wala na dito, siguro. Pero sana naman hindi siya ghost. Si yung lola ko, si Armida, si Tita Mids.
Armida. Okay.
Gusto ko lang ikwento na parang, kasi nag-start ako sa industriya 2013, so halos naka 10 years na rin. Gusto ko lang ikwento lahat na nangyari sa last decade ng career ko sa pelikula and yung mga magagandang roles na nagawa ko and mga nakatrabaho ko. Kwento ko lang how it's been. Kasi halos hindi na naabutan yung career ko eh, kasi nung nagka-Alzheimer siya, so hindi niya masyadong naalala nung nag-start ako. So kwento ko lang how the last decade has been work-wise and yung mga experiences ko sa showbiz at saka yung lahat ng mga nangyari na sa career ko so far. So si Tita Mids ako.
Yeah.
Ako po, pwede po bang wala akong makitang mumu? <laughs> Parang ayoko po makakita ng mumu. Hindi, pero kung meron po, I think, parang wala po akong gustong makitang someone specific.
That's okay.
Pero siguro kung meron man akong makita, sana mabait siya and sana kung pwede niya akong payuhan na relax ka lang, yung ganun. To just really trust him kasi pinadala siya ni Lord na oh, ano ka lang, relax ka lang dyan, He got you, ganyan. Pero wala pong specific na specific tao. Basta sana po hindi siya bad mumu. Ayun.
Okay.
No, hindi pa po.
Ah, ikaw, okay.
So, ako naman po, the first person that pops into mind is parang Lola from a friend, pero ano, we treat her as family pa rin, si Manay, who died in Bicol po a few years ago. Isa siya sa mga parang number one fans, laging nanonood ng lahat ng mga movies or series na I'm in. And parang gusto ko rin kausapin siya, ikwento sa kanya how far I've gone ever since she's passed, and syempre gusto rin siyang kamustahan, and have that like one last bonding moment before, syempre she goes to the light.
Kaya siya yung pinaka first person that pops into mind kasi sobrang mahal na mahal at we have that really close bond. Kahit di na kami nagkikita kasi syempre taga Bicol siya. I take time to really commute all the way there just so I can spend time with her. Sobrang grabe yung treatment niya sa akin when she was still alive and I will forever be grateful for that. Kaya gusto ko makausap ko siya one more time.
Okay, thank you. Yumi.
Ano naiyak ako? <laughs> Yung lolo ko po. Parang,
It's okay, we're here.
hindi niya po kasi naabutan na lumalabas na ako sa sinehan. Napapanood na ako sa sinehan. Sorry. Gusto ko po siyang makausap ulit. Sana. Pero hindi ko na po naabutan kasi sobrang busy po sa work. Yun lang po. Thank you.
Is it your lolo sa father's side or mother's side?
Mother side po.
Mother's side, okay. Sorry for... Sabi na itong nasa likod ko na nasa likod mo na raw siya.
Hello.
<laughs> Yeah, just to make you laugh. Yeah, okay.
Thank you.
Thank you, Yumi. Chef Louise.
Hindi ko alam kung familiar tayong lahat, but this month is Suicide Prevention Month.
Oh yeah, oh yeah, yeah.
So, siguro ang kakausapin ko, sa ayoko din maging masyadong mabigat kung sasabihin ko yung parents ko. Siguro yung ghost ng past self ko. Ikukwento ko lang sa kanya kung ano yung mga pinagdaanan namin at kung ano yung napagtagumpayan namin together. And sasabihin ko sa kanya na huwag mong iisipin na mag-isa ka because you have your family, your chosen family, and your friends. So, gusto ko lang din siyang yakapin kasi yung ghost ng past self ko, sobrang wala siyang pagmamahal sa sarili niya. So, yun lang. Thank you.
Okay, thank you. Si Direk, syempre.
Akala ko exempted ako eh.
Hindi, hindi ka exempted.
Okay, ano po eh, yung gaya din nung kwento ng pasahero, gusto ko makakita din ng mga biktima din ng karahasan na hindi naman natin napangalanan, bigla na lang nawala, ganyan. Either mga desaparecidos o mga biktima ng EJK, EJK, Or isang biktima ng karahasan tulad ng pasahero na hindi na pangalanan, na wala na lang basta, mga ganun. Sarap din pong yakapin sila at malaman na gusto natin silang makita pa. Yan.
Okay, thank you. And my second question, kay Direk na lang din para kasi hahaba pa na.
Favorite mo talaga ako.
Oh, syempre. <laughs> Direk, kung halimbawa